Normal na nag-aaway ang mag-asawa, pero mas maganda alam nyo rin ito. Ang babae ay may estrogen hormones na nakakaapekto ng kanilang emotions. Kaya after manganak, pwedeng magkaroon ng postpartum depression o yung pagiging malungkot na connected sa pagbaba ng estrogen. Nangyayari rin po monthly ang pagtaas-baba ng estrogen ng babae. Mga araw bago ang menstruation, mababa rin ito kaya nagiging depressed or irritable. Then few days after mens, nagno-normalize na. Premenstrual syndrome, P M S, ay common sa siyam na pung porsyento ng mga babae, which starts after ovulation. To be exact, day fourteen after menstruation hanggang day twenty-eight. Yan yung mga days na medyo irritable sila. Hormones pala, akala ko dati may topak. On the good side naman, yung fertile siya like day twelve, thirteen, fourteen from menstruation, yun po yung in the mood siya, masayahin. At yun yung gwapong-gwapo siya sa'yo. So basically, hormones niya ang cause nun, di ka talaga gumwapo. Hehehehe. Kung pumalo na yung P M S, yan na yung sasabihin nilang, naiinis ako sa'yo, di ko lang alam bakit. The point is, wala sila talagang toyo sa ulo, or nababaliw, nasisiraan ng bait, possessed or may topak. Teka, parang may hugot na ako ah, hormonal effect rin yun. Both must learn this. The woman must be able to identify, so you will not be too hard on yourself. Normal ka. Si husband naman, di kailangang sabayan yung emotional mood swings ni Missus Swerte tayo, we don't have this kind of monthly roller coaster cycle ng hormones. That's why we are called gentlemen. Kung kailan nagiging mainit ulo niya, pinapagalitan lahat ng tao, aso, pusa sa bahay, we, on our part, needs to be gentle. Huwag mo nang sigawan or sabayan. It will just pass. Di rin natin pwedeng sabihan na labanan mo yung pakiramdam mo. Dahil ni isang kusing na idea, di natin talaga alam yan. Only kapwa babae lang ang pwedeng magsabi ng labanan mo yan, sis. Kaya mo yan. Too sad many marriages have made wrong decisions to part ways, not even thinking that hormones played a role on all those nonsense fights. Huwag naman sana tayo sumali sa lista. Alam ko, kaya natin, ang kawawa ang mga bata.